Good morning once again. So ito na yung continue ng vlog natin, no? Yung pag-adjust natin dito sa pamoste ng bakod. Baka pag pinalad tayo ay makapagbakod tayo. So ito ang sukat ko, 4 feet, no? So ito yung pagitan ng mga poste. At ito naman yung susundan natin, itong binigay ng tita ko na guideline, no? Kasi yung inuulit natin yung space na yan, no? So maliit lang ang space na yan, pinalaki niya, no? Para makapagtanim daw siya ng durian dito, no? Dahil pag nakapagbakod tayo, ay tatanim siya ng durian diyan. So ang advantage ng durian na itatanim niya dito sa labas ng bakod natin ay tubig ng palayan yan. So makakasipsip ng tubig yung pananim. So ngayon na, umpisa na natin yung ginagawa natin dito. So ito na yung mga gagamitin rin natin at ililipat natin to. Oh, bakod adjust. Oh, mabuti na lang itong ay mula ng mula nung kamakalawa ay medyo malambot-lambot pa. So yan na, no? So kukunin natin ulit to. So hirap ng bago-bago ng trabaho, pero wala tayong magawa na dahil kailangan natin na magbigay daan. Ito na. So ito na, no? Ayan na yung ano natin, susundan natin. Yan.
So nakapag-adjust na tayo ng dalawang bakod mula dito hanggang dyan. Sadyang maiksi itong ano na ito dahil dulo lang, no? So importante meron dyan. Pag tumubo yan, so maganda yung ano niya, tama-tama sa ating bubong, no? Next, no, step natin ay dito. Tuloy-tuloy lang yung ating video, no? Wala tayong ano kasi hindi tayo nakakapag-edit. So kung anong mali, no, ay hindi natin mga list kasi dahil nga sa wala tayong ano. Oh, tanggalan natin ang balat to. Oh, ito na, no? At dito na naman, panibago. Next dito. Ayan. Oh. Sana magkasya yung ating pamuste, no? Kasi yun rin ang kukunin natin yung mga pamuste dito. Tumutubo na ito, oh.
Balatan natin konti, no? So yan na, no? At next step natin, no? So ito yung panukat natin ito ay 4 feet, no? Hirap yung trabaho talaga na pabago-bago, no? Okay. So adjust adjust lang, no? Pagkatapos, pagdating natin doon sa part na doon, so diretso na naman. Ito lang ang binigyan natin daan, nakikita po ninyo, no? Medyo lumuwag na dito, no? May 2 metro na yung magmula dito hanggang diyan sa palay, no? At bahagyang lumawak dito hanggang doon ay malawak na. So yan, kabuuan ang ginagawa natin. So adjust, lipat na naman natin to, no? Kasi para mayroon tayong pamantayan ng mga sukat, no? Para hindi tayo ano, kasi magiging pare-parehas siya. So dito na naman yan.
Kaya naman may tali siya para magiging tuwid siya. Kaya natin na tinutulisan uli para lumabas yung katas nitong balat niya. Kasi dito nag-uumpisa yung pag-ugat niya, itong mga katas-katas niya. Dahil binago natin para magkatas uli. Bahagya lang. Yan. Ayan. So, okay na yan. Next naman. Adjust na naman tayo. Ito yung continuation ng ginagawa natin. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, limang ano na lang, limang poste na lang yung adjust natin. No? Ito na. Lima na lang. At magkulang siguro tayo ng dalawang poste. So, ayan. So, ganun po, no? Yung sitwasyon nito, no? Magkukulang tayo ng dalawang poste, no? Hanap na lang tayo ng pamalit ng ano na ito dahil pag-adjust natin gumanon siya, kaya dapat sana sakto lang, pero dahil lumiko tayo, tumuwid tayo ng ganyan, nagbigay tayo ng daan dyan, ay nagkulang tayo ng dalawang poste. So yan po, magandang umaga at happy farming. Dito po tayo sa Part na nag-adjust tayo ng poste. Maring mamaya pag pinalad tayo ay makapag install na tayo ng hog wire. So i-update ko uli kung matuloy tayong mag-install ng hog wire at i-update ko rin yung pintuan ng Muscovy duck na gagawin ko dyan para mailipat na natin yung mga pato dyan. So yan yung mga karagdagan, no, na patuloy natin ginagawa dito sa farm. Magandang umaga po at sa mga baguhan hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa ina-upload natin, no, patungkol sa ating pagbe-ventures ng farm, no? So malapit na malapit na po tayong makalipat dito sa Area B. Huwag kayong mainip. Update ko sa inyo lagi yung mga trabaho natin dito sa farm. Magandang umaga po. At shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa aking kaibigan, no, na may blessing na dumating sa kanya. Silver button na si Fans TV, no? Shout out sa iyo, Fans TV. Congrats sa silver button mo. No, sana nga all, no? Sana all. So magandang umaga at mabuhay ka. At sana tuloy-tuloy yung suporta ng ating mga viewers. So mga viewers ni Fans TV, no? Sana po suportahan rin ninyo yung Benjie, ay Biyahe ni Benjie TV, no? Adventure ng farming. So magandang umaga at shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out sa ating mga kababayan, mga OFW, mga kababayan po natin, mga immigrants. Mabuhay po tayong lahat. Naway ligtas po tayong lahat. Happy farming!